Ato masaksihan kung unsa ang kagaling sa mga mountain bike sa sumali sa dito sa Alegria. Ngayon na kahapon nag-ulan kahapon. Ngayon wala nang ulan pero super, super ka landog. Yan ang nangyari ngayon. Parang nadaro-daro na nila ang putik. O, saksihan natin kung paano
Grabe sa hinay na nga.
nila Makapunta sa pababa. Galing sa taas, pababa sila.
Ha?
Subukan natin ngayon ha. Tingnan natin. Ito na, oh. Ito na ang nangyari. Ito na sila ngayon. Oh. Paano magbaba. Ayan na guys. So, ayan, masaksihan natin. Ganyan ang gagawin na lang nila. Kasi hindi nila kaya, oh. Madulas talaga guys ang putik na galing sa ulan kahapon. Ganyan ang nangyari nila. Pero mayroon pang magaling dito guys na hindi mag ano guys, hindi baba, eh, hindi sila bumaba sa bike. Pero ano, oh no, tingnan natin, oh. Ganyan ang nangyari. Pag hindi matapang guys, pa ano, pag matapang ka, mabilis ka makapunta sa pababa. Pag matapang, pero takot ka, ganyan.
Basta-basta guys maging bikers guys.
Ito lang, Ito. Wala nang ibang daanan, dyan lang makatikim sa daan. Ito, pababa na.
Labay ng bike, labay ng dagat.
Yan ang gagawin. Okay na yan. Kaso, maputik talaga.
Kailangan po kayo sa area, yung parking area po ng
Sutoy, oh. Yan. Sutoy, sutoy.
Sobrang hirap ng daanan.
Now, medic, medic, nearest station po.
Wala nang ibang daanan. Ganyan lang sila. Diba?
Ano na nagata.
Nabali na, ala, nabali na. Waman.
Hinay-hinay ra, hinay-hinay kay dango ka dod. Epekto ni gahapon.
Ang nasa una maulahi na. Ang nasa ulahi mauna.
According to feedback, ito pa
Okay naman guys pag hindi mag-ulan. Pero mag-ulan guys na ganito talaga.
Boy, boy. Wa pa ano, mga 20 ka buok. Dagana diri boy, diri diri tunga boy, tunga boy, dira boy, tunga boy. Diretso.
Aywa.
Tarunga, dali paspase, guyura, gunda.
Inviting the spectators to also visit the boulder section and the log section.
Si Karen na. Saba raw, wa na video.
Unahan lang sa atong finish arc. Rider number 9.
Iba talaga to guys na bikers guys. Oh. Kahit mahirap guys. Oh. Ito ang panguna.
Kanina nimo natanggal.
Tagalog, Tagalog lang. Tagalog lang.
Ah, magbisaya ta.
Tagalog, Tagalog. Tagalogin. Kasabot ng Bisaya.
Mani.
Tagalog ba? Tagalogin. Tagalogin.
Dagan. Ayaw, lingi-lingi.
Tagalog lang daw.
Kasabot man ni Bisaya oy.
That's about to finish the race.
May trade boy. Ha? May trade.
Tinawaw, hugot. Kaya yun, one number.
Na, ano po may trade good.
Ano man na? Ugat na?
Wa lagi na, loose thread lagi na. Baka dito ba ano? Iya man gibike da ako do.
Pangalawa to guys.
Number 35 now passing in the log section and the jump section. We have rider down. We have the rider down. Let us see. Status, status. All right, rider coming sa boulder section number 38. Kung tumba po natin rider, good thing is bumangon po. Isa sa mga features, isa sa mga characteristics ng ating mga siklista is madaling hamon ng buhay. So we're observing many
Bantay.
Dili ari si Villanueva.
Ini ba?
Ito yung nanay mo ko.
Boss, kilid lang.
Guys, palwa sa loob nito.
Kana biya yang buhat ya panginina. Defensive na ya kay na-injure ang tiil na.
Ay mao.
Oh, di lang sila na nagtulak ko mag-ana oh.
Ay mo na anak.
Ato ko nang pizza 4 na injury ang tiil dito sa bato. Sakit ka na yung tiil? Ayun. Okay. Okay, bunggaan pa gyud.
Aman!
Iwi bila.
Ay, sobrang hirap guys, oh. Ang hirap talaga guys sila ng hirapan ng mga riders guys.
Rampa, eh.